Salamat. Ano yon, inidoro?
Uh.
Ah, ito lang siya!
Ang Chupa Chups ay napakasarap.
Ang pusa ay nagmiyaw at gumagawa ng kakaibang tunog.
Mmm. Sarap!
Talaga?
Pwede bang subukan ko rin?
Hindi.
Ay, naku! May ilang sprinkles dito.
Sprinkles dito. Oh, cool.
Ngayon ako'y tuyo.
Sausaw ito sa sprinkles.
Mm. Mm.
Yummy yum!
Astig. Ikaw naman? Sige, alamin natin.
Wow.
Hmm.
Mukhang marker.
Ginagawa ba ni Ken?
Hmm. Ano yan? Oh, parang isang mosque. Oh, tagal. Ha ha ha. Paano mo nagustuhan iyon? Isa ba akong tunay na ganda? Siguradong oo!
Um, itong candy ay napaka...
Masim.
Oh! Pero nakakabuhay ito! Anong mukha mo? Biro lang yan.